Kapatid, bago mo harapin ang araw na ito, huminto ka muna saglit, huminga ng malalim at namnamin ang katahimikan ng umaga. Alalahanin mong hindi mo kailangang daanin sa sariling lakas ang bawat pagsubok, sapagkat may Diyos na nagsasabing, "Ako ang iyong lakas, ako ang iyong kapangyarihan." Sa gitna ng kahinaan, may Diyos na nagpapalakas. Sa gitna ng gulo, may Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Sa bawat hakbang ng ating buhay, nariyan siya, tapat, makapangyarihan, at kailanmay hindi nagkukulang. Ngayong umaga, halina't lumapit sa Kanya. Buksan mo ang iyong puso at hayaan mong ang Kanyang kapangyarihan ang umakay sa iyo. Sumabay ka sa panalangin ito, isang taimtim at taos-pusong paglapit sa Diyos na ating lakas at sandigan. Manalangin tayo. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, sa katahimikan ng umagang ito, kami lumalapit sa iyo ng may buong paggalang, may pagpapakumbaba at may pusong naghahangad ng iyong presensya. Bago pa man magsimula ang mga gawain ng araw na ito, nais naming ipaubaya sa iyo ang lahat, ang aming puso, ang aming isip, ang aming mga plano, at ang buong kami. O Diyos, Ikaw ang aming lakas. Kapag kami nanghihina, Ikaw ang aming lakas na bumabangon sa amin. Kapag kami naguguluhan, Ikaw ang kapangyarihang nagtuturo ng tamang landas. Kapag kami natatakot, Ikaw ang kalakasan naming nagbibigay ng kapanatagan. Sa mundong puno ng pagsubok, pagod at mga pagkabigo, hindi namin kayang lumaban sa aming sariling kakayanan lamang. Maraming beses kaming nabibigo, maraming pagkakataon kaming nadadapa, ngunit muli at muli, napatutunayan naming ang iyong kapangyarihan ay sapat upang itayo kami, upang ibalik ang aming pag-asa, at upang ihanda kami sa bagong simula. Kaya ngayon, O Panginoon, sa araw na ito, hinihiling naming Ikaw ang manguna. Ikaw ang maging lakas ng aming katawan. Ikaw ang maging tibay ng aming kalooban. Ikaw ang maging liwanag sa gitna ng dilim na aming tinatahak. Inaamin namin kami marupok, kami madaling manghina, madaling mapagod, madaling magduda, at mawalan ng gana. Ngunit Ikaw, O Diyos, ay hindi nagbabago. Ang iyong kapangyarihan ay walang hanggan. Ang iyong katapatan ay palaging bago sa bawat umaga. At sa biyaya mong ito kami umaasa. Kapag kami walang lakas na bumangon, Ikaw ang humihila sa amin pataas. Kapag kami napapalibutan ng takot at pag-aalinlangan, Ikaw ang bumubulong sa aming puso na kami ligtas sa iyong mga kamay.
Kapag kami nabibigatan sa mga pasanin, Ikaw ang nagbibigay gaan sa aming pakiramdam at Ikaw ang nagpaparamdam na hindi kami kailanman nag-iisa. Panginoon, sa bawat pintig ng aming puso, naway maramdaman namin ang kapayapaan na nagmumula sa iyo. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging malinaw sa amin na ang iyong plano ay higit na mabuti kaysa sa aming inaakala. Tulungan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nauunawaan. Tulungan mo kaming sumunod kahit mahirap ang daan. Tulungan mo kaming manatiling tapat kahit tila ang lahat ay sumasalungat. Punuin mo ang aming puso ng iyong banal na kapangyarihan. Hayaan mong sa bawat salitang aming bibigkasin, sa bawat gawaing aming isasakatuparan, sa bawat ugnayan namin sa aming kapwa, ay makita ka, madama ka, at maibahagi ka. O Diyos, ang lakas mo ang aming kailangan. Hindi lakas ng laman, kundi lakas ng espiritu. Hindi lakas para magmataas, kundi lakas upang magpakumbaba. Hindi kapangyarihan para ipagyabang, kundi kapangyarihan para magmahal, maglingkod at magpatawad. At sa dulo ng araw na ito, Panginoon, naway masabi namin kami naging matatag hindi dahil malakas kami, kundi dahil Ikaw ang aming naging lakas. Naway masabi namin kami nagtagumpay hindi dahil kami magaling, kundi dahil Ikaw ang aming naging sandigan. Ikaw lamang, O Diyos, ang karapat dapat sambahin. Ikaw lamang ang dapat pagtiwalaan. Sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian. Ngayon at magpakailanman, aming Diyos na buhay at banal, sa unang paghinga ng umagang ito, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong puso, may pasasalamat, may pag-asa at may pananampalataya. Salamat, Panginoon, sa panibagong araw, isang bagong simula, isang pagkakataon na naman upang madama ang iyong presensya, upang lumakad sa liwanag ng iyong gabay, at upang sumandig sa iyong lakas. Panginoon, sa mundong puno ng pagod, kabiguan, kaguluhan at kahinaan, Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming kapangyarihan. Ikaw ang nagpapalakas sa amin kapag kami ay nanghihina. Ikaw ang umaalalay sa amin kapag kami ay natitisod sa daan. Maraming pagkakataon, Panginoon, kami napapagod na, napupuno ng pag-aalala, nahihirapan kaming magtiwala. Minsan gusto na naming sumuko. Ngunit sa mga sandaling iyon, naririnig ka namin na nagsasabing, "Ako ang iyong lakas, ako ang iyong kapangyarihan."
O Diyos, tulungan mo po kaming mapanatiling matatag ang aming puso. Bigyan mo kami ng lakas na nagmumula sa iyo, hindi mula sa aming sariling kakayanan. Punuin mo po ang aming diwa ng kapayapaan. Palakasin mo ang aming pananalig. Ituwid mo ang aming mga landas at gabayan mo kami sa araw na ito. Nais po naming ipagkatiwala sa iyo ang lahat, ang aming mga plano, ang aming mga pamilya, ang aming trabaho, ang aming mga pangarap, maging ang aming mga takot at alinlangan. Panginoon, Ikaw ang Diyos na hindi napapagod. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Kaya't sa bawat hakbang namin ngayong araw, naway maramdaman namin na ang iyong lakas ang umaakay sa amin, na ang iyong kapangyarihan ang bumabalot sa aming mga desisyon, at ang iyong pag-ibig ang nagbibigay direction sa aming mga layunin. Kung kami man ay harapin ang pagsubok, ipaalala mo po sa amin na hindi kami kailanman nag-iisa. Kapag kami pinanghihinaan ng loob, paalalahanan mo kami ng iyong salita na ikaw ang aming lakas at kapangyarihan. O Diyos, sa umagang ito, hinihiling namin na ikaw ang maitaas, ikaw ang makita sa aming mga buhay. Hayaan mong maging daluyan kami ng iyong kapangyarihan sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming komunidad. Maging liwanag kami ng iyong pag-ibig. Maging saksi kami ng iyong katapatan. At sa bawat tagumpay at pagsubok, patuloy naming sambitin, hindi ko ito nagawa dahil sa sarili kong lakas, kundi dahil ang Diyos ang aking lakas at kapangyarihan. Salamat po, Panginoon, sa panibagong araw, sa bagong pag-asa, at sa lakas na nanggagaling sa iyo. Ito po ang aming panalangin, buong pananampalataya naming itinataas. Sa pangalan ni Jesus, na aming tagapagligtas at Hari. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.